Magandang hapon po mga kalaki, 5 PM na naman po ng hapon. Sa mga hindi po nakataya kanina, sa mga hindi po nakahabol, abay, ganito pong oras, nagbibigay po tayo ng mga lucky numbers, ng mga tips, ng mga numero na pwede nyo pong tayaan, ihabol po ngayon pong last draw po mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan, tutok na po rito, panoorin nyo po ang mga videos namin at makakakuha po kayo ng magagandang numero para po sa mga tatayaan nyo po sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, at jueteng po mga kalaki. Pwedeng pwede po ang aming mga lucky numbers. So, ready ka na ba? Handa ka na ba? Kung handa ka na po na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa iyo. Siyempre, ngayon pong June 13, ako po, katapusan na po, ano po mga kalaki. Gusto ko, isa ka sa mapalad na humabol sa winners ngayon. Claim it! Maniwala ka sa sarili mo. Naniniwala ka ba na mananalo ka? Mananalo ka ngayon mga kalaki, okay? At habang wala pong bumibili ngayon, eto muna tayo, sisingit tayo para sa mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Inom uli ako ng tubig. Alam niyo naman dito sa tindahan kasi minsan mainit, minsan malamig, kaya umuulan, minsan na araw. Huwag po kayong labas ng labas ng bahay. Stay lang po kayo dyan. Lalo na po pag hindi naman importante. At uminom po kayo lagi ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate. Okay? Ang ibibigay po natin ngayon, tandaan nyo pa, tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers po ang ibibigay natin po sa inyo po. At pwede nyo po yan alagaan ang lucky numbers namin ng 3 days bago nyo po bitawan. Kaya handa ka na ba? Okay na ba ang listahan mo mga kalaki? Eto na po, kunin mo na ang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers namin ay, ang una po, number 2 Gs. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 514. At ang pangatlo pong 2-digit lucky numbers ay number 21 27. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 286. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 197. At syempre ang pangatlo po na 3-digit lucky numbers ay number 673. Ayan po mga kalaki ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers namin ay number 127 4. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8853. At syempre po ang pangatlo po ay number 9530. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede na po yan alagaan, tayaan sa loob po ng 3 days. Huwag niyo po agad bibitawan mga kalaki, okay? At syempre bago ko po ibigay ang ating 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ito mismo account na itong ginagamit natin ngayon, Red Parunquin po, na merong 80,000 followers mga kalaki. Syempre, kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 426,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita agad ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo at aalagaan mo ng 3 days mga kalaki. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at STL mga kalaki. At syempre po, pag sumali ka sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo dito ka naman swertein sa amin, ano? Malay mo dito ka mapanalo ka namin mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan na manood po sa aming mga vlog, ibibigay ko po ang mga lucky numbers po sa inyo. At syempre po sa mga gusto po magpa-member, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga sasali po ngayon na habol, may discount po. Ang ibibigay ko pong lucky number sa mga sasali po ay 2D, 3D, 4D, 5D, 6D. Depende po yan sa mga tatayaan nyo po araw-araw. Okay, tandaan nyo po ha, 3 days po bago tayo magpapalit ng mga numero. At eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang 5-digit at 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin nyo na po ang inyong listahan. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Number 13, number 27, number 36, number 21, at number 4. At syempre, ito naman po ang pangalawang 5-digit, wala pong 4, 5-digit lucky numbers. Number 18, number 39, number 21, number 16, at number 20. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay? At ito na po mga kalaki ang unang 6-digit lucky numbers. Yes, ano po yun? Ay, may tubig pa po. Hindi pa nauubos kasi naka-stock sa akin ng 2 galon. Eh ako lang naman mag-isa. Wala naman akong kasamang umiinom.
Ano na? Apat na pamilya. Meron pa rin sila. Oo. At syempre po, ito na po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers natin. Ito po ang una. Lista mo na po mga kalaki. Number 26, number 35, number 19, number 31, number 11, at number 42. At ito na po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 35, number 23, number 18, number 10, number 7, at number 41. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin ngayon pong 5 p.m. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po aalagaan nyo ang lucky numbers natin ng 3 days bago nyo po bitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Nilista ko yung mga nagpapa-shoutout kanina. Shoutout po tayo kay Huy, Dancel Family po from Baguio City. Diyan po sa may Aurora Hill sa Baguio City. Hello po siya. Oh, tumira kami dyan. May bahay kami lola ko dyan sa may Magsaysay. Pero ako tumira ako dyan sa may Quezon Hill. Ayan. Sa Aurora Hill naman po siya. Hello po, shoutout po dyan sa Dancel Family. Dahil nag-shoutout siya, humihingi po siya ng 6-digit lucky number 658. Sige po, bibigyan kita mga kalaki. At syempre po, jump naman po tayo dito sa Laguna. Ayan po, sa Laguna, Santa Rosa, Laguna po. Sa mga tricycle driver dyan, sa mga jeepney driver, dyan po sa may Toda po sa may SM. Hello, shout out po sa inyo dyan kila Kuya Michael at kila Kuya Nico. Bibigyan ko rin po kayo ng weteng daw. Sige, 2-digit lucky numbers po yan. Mananalo tayo mga kalaki, claim it! Tayaan nyo na po dahil gusto ko ngayon pong last draw po ng June 30 ng 5 p.m. Mananalo tayo. Good luck!